Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoo mga inday. Kaway-kaway! Yan partner! Andito tayo ngayon sa Kiamba, Sarangani Province at kasama natin ngayon si Sir Bengbeng Magallona at uh, siya po ang technical support dito sa Banacor na shrimp farm, no? So makikita nyo po dito, napakalawak talaga ditong area na to. At ngayon po pag-uusapan natin, napaka-interesting din kasi uh, ang pag-shrimp farm talaga ay napakalaking business, no? So yun, paano natin, uh, tuturuan tayo ni Sir Bingbing kung paano ba alagaan ang shrimp at uh, kung gaano kaganda ang ganitong uh, klaseng business. Sir, ilang years na po kayo sa ganitong uh, business po?
Uh, nagsimula ba ako dati sa ibang kumpanya, pan-ed na, pan-ed ako.
Oo.
Tapos naging technician.
Oo.
Experience lang.
Oo. So ilang years na po kayo dito sa ano, sa pag uh, shrimp farm o vannamei farming?
Sa almost thirty years na ako.
thirty years na. So ga gamay na gamay mo talaga yung uh, ano, kumbaga kuhang-kuha mo na yung uh, pag-aalaga ng shrimp.
Uh, kuha na rin konti.
Kuha na rin konti. Yon yung mga sinasabi ng uh, magagaling talaga.
<laughs>
Sir, paano ba umpisahan ang pagkakaroon ng uh, ganitong klaseng uh, farm business o yung shrimp farm? Saan ba mag-umpisa? Ano bang ipe-prepare natin?
Dapat i-prepare mo muna yung pan natin, tapos cleaning, eh, linisan natin mabuti.
Ayan.
Tapos mag-water culture na tayo, ah, maglagay ng tubig.
Oo.
Tapos mag-chlorine, water culture agad. Tapos mga tapos mga five days o three days pwede na maglagay ng similya.
Yun. So, ganun ang uh, sistema. So, ganito kalawak, sir. Mga ilang hektar to dito ngayon? Nasa twenty-one na ano dito, eight hundred square meters eh, no? Na ano, na pond. twenty-one pieces na ganito, eight hundred uh, square meters o circular pond.
Oh, circular.
Tsaka meron pang square, no, malaki. So, ganun kalawak. Sir, mga sa isang ganito, sir, sa isa sa eight hundred square meter, ilan yung nalagay nyo dito na shrimp?
Bali ano lang, mga one hundred sixty thousand.
Ha?
one hundred sixty thousand
one hundred sixty thousand. So, intensive na po 'yon.
pieces. Oh.
Intensive na 'yon. Ilang months ang harvest po pag ganun?
Depende yan sa kung mabilis sa lumaki. Sa, depende sa feeding mo, system.
Okay.
Mga eighty days, o seventy days, nasa sixteen grams or seventeen grams ka na.
Ganun na kabilis.
Yung kabilis.
Mahirap ba pag-alaga ng shrimp, sir? Hindi naman.
Uh, yung sabi nila, mahirap na masakit.
Oh. Mahirap na masakit kasi mataas ang risk.
Oo. Mataas ang risk nito. Hindi basta-basta.
Oh, kasi nakatry na ano, yung uh, ganito may mga namatay din.
Ah, uh, hindi man naman wala yung mga, mga patay.
Oh. Sir, paano inalagaan? Halimbawa, naka-prepare na yung pond. Ito na, nalinisan nyo na, naka-pond treatment na kayo. Uh, pag naglagay kayo ng tubig dito from reservoir na treated na, uh, ilang days bago lagyan ng ano, mga fry. Fry ang tawag sa shrimp, no, na maliliit.
Oh, fry, fry.
Fry. Ilang days po bago siya lagyan?
Ito, bali, mapuno ng tubig ito mga dalawang araw.
Dalawang araw.
O, dalawang araw, tapos mag-water culture ka pa, mag-chlorine ka pa ng bali three days pa rin. three days.
three days. Okay. So five days na yon.
Tapos mag, oh, five days na.
Oh.
Pagkatapos ng chlorine, pwede ka na maglagay ng fry. Pag wala na yung amoy ng chlorine, mawala naman yung amoy.
Ilang days yon? Mga ilang days?
three to five days kasi ang ano talaga ng chlorine eh.
So, three to five days.
Oh.
So after a week, a week bago ka maglagay ng fry.
A week. Oh.
Saan galing yung fry nyo, sir?
Diyan sa may Sigil, sa may C P, sa, sa Rion Pokhan yata, ano? C P.
Oh, so sa C P na ano na feeds company.
Opo.
Sila na po-produce tapos dinadala na dito.
Oo.
Oh, so sila din palang kumukuha. Ganon. So after that, sir, uh, Sir Beng, uh, after ng uh, one week, di ba, five to seven days, wala nang chlorine, lagay ng fry. one hundred seventy thousand.
hundred sixty thousand.
one hundred sixty thousand. So, sir, sa ganung karami, after ilang araw bago ka magpapakain yan?
Uh, pagkatapos ng fry, mga, ano, lagay ka ng fry, mga nine o'clock, mga umaga, twelve o'clock, pakainin mo na yan.
nine o'clock ng umaga.
O, pakain agad.
Pakainin agad. Oo. Anong pinapakain nyo?
Yung C P feeds pa rin.
C P Feeds.
Oo.
Oh, sponsored ng C P Feeds pala to.
Yung C P feeds pa rin.
Oh, tapos, gaano karami sir ang pagpapakain sa ano, sa ganong karaming uh, ano, shrimps?
one hundred sixty thousand, computed yan, uh, ano lang yan. Sa uh, unang pakain mo, mga three kilos.
Oh, three kilos lang sa Okay.
three kilos ang muna. Hanggang, ang feeding niyan, magtaas, magpataas, pataas araw-araw.
Araw-araw. So gaano kataas yung pagfi-feed no? Gaano kalaki ang uh, ano niya? Ang uh, itataas niya? From three kilos
three kilos, tapos halimbawa, mag,
after ilang days bago siya tataas?
maglagay ka ng three kilos ngayon.
Oo.
Ngayon, pakain mo.
Oo.
Target ka ng one week, three grams ang tubo niya. Eh, yung, bali, ano niya, tubo, ang tawag ng tubo niya.
Oo, yung uh, i-ano niya, idadagdag.
Ay, oh, eh, ano niya, hindi yung paglaki niya.
Ah, three grams
Bali, three grams sa one week lang ang target mo dyan.
sa bawat uh, piraso.
Oo, bawat piraso, three grams, target mo.
So ganun karami pala.
Hmm.
So medyo magastos talaga to, sir.
Gastos talaga to.
Ganun ano. So million-million kasi nga sobrang dami.
Milyon-milyon rin ang gastos nito. <laughs> Oh.
So after nun, sir, na pagpapakain nyo, ang schedule ng pagpapakain, anong oras? Ilang beses sa isang araw?
Bali, five times per day ang feeding nito eh.
Five times per day.
Oh.
So ang scheduling nyo, anong oras?
six, nine, twelve, three, six.
six, nine, twelve, three, six. Paggabi wala na.
Wala na, wala na.
Oh, so yun pala yun. So anong feeds yung pinapakain sa umpisa, sir?
Uh, P O one, P O two, P O three, four S, at P O three, zero three, four S, saka zero four na, last.
P O one, P O two, P O three, four S. Oh. four S. zero four. Ang last na.
Last.
Ano ang uh, days ng pag-change uh, mo ng ano, ng feeds? Anong araw? Ilang araw yung pag-change niya?
Pwede, depende na yan sa ano, sa diskarte mo, kung araw-arawin mo, pwede rin siya. Pero, oh, purchase niya.
I-change mo na siya.
Pero kung targetin mo talaga yung one week na three grams, steady mo na lang yung feeds mo hanggang, ano, naka-computed na yan eh, one week na compute yan.
Mm-hmm.
Hanggang one week lang. Pag, pag increase niya ng three grams one week, next week, maghabol ka na naman ng three grams, magdagdag ka naman ng feeding, dagdag ng feeds.
Ganon. So, so ang ang pagkukuha dito, pagkuha ng sample, meron ba sample dito, sir? No, pwede ito pagkuha.
Meron dyan.
So, so every week dapat three grams ang iakyat.
Ang target na mag-increase, magtubo siya.
Ay, so yun pala yun. So, ang target natin na grams bago maka-harvest ng seventy, eighty days, ilang grams?
Nasa mga twenty-two grams, twenty-five grams.
twenty-five grams. Ganun nakalaki. So, bilis ano. Pwede natin try, sir.
Oh.
Para at least maano natin ano. So, ito ngayon, ilang days na to dito, sir? Ilang days na to dito sa ganitong pond?
Ito, nasa ano ba ito?
Maliit pa, no?
forty-two days pa ito.
forty-two days. Oh, so, gano'n na, anong size niyan, sir?
May pa yung sampling na yan, mga three grams na yan.
Ganito?
Oh. three to four grams na yan.
three to four grams. So, forty-two days. So, malaki-laki na din pala. So, after that, uh, magantay na lang ng mga thirty, twenty to thirty days, pwede na mag first harvest.
Oh, pwede yung partialan.
Partial harvest, no?
Ah, partial harvest.
Ayun. So, sir, pag uh, ganito, anong uh, sistema ang ginagamit nyo, sir? Kasi parang biofloc eh. May ano kayo, may aeration, ano bang setup?
Probiotic,
May probiotics kayo ginagamit. Tapos, water exchange.
water exchange. Oh.
Ilang beses kayo nagwa, ano, uh, nagwa-water exchange sa isang araw?
Ito kasi yung circular, malakas ang taas ng ammonia.
Oh.
Dapat to, sa isang araw ko dalawa.
Dalawang beses. Ilang percent ang kinukuha nyo dito?
Dalawang beses. fifty, thirty, forty, ano yun.
Oh, so, so thirty to forty to fifty percent ang kinukuha sa twice a day.
Oh. Hindi, kahit, oh, twice a day. Depende sa water supply mo.
Depende sa water supply.
Oh.
So pag lumalaki kasi yung shrimp, medyo mabilis din magka-amon, magtaas yung ammonia niya, ammonia level.
Magka ammonia. Oh.
So kailangan mag-release kayo.
Release talaga yung tubig.
Oh, pag hindi nag-release, ano mangyayari?
Patay.
Mamamatay.
Mamamatay yung magalitan.
Mapapagalitan kayo, sir.
<laughs> Marami na mortality, patay na, magalit na yung amo.
<laughs> Magalit na. So, sa ganito, sir, kalaki, sa eight hundred square meters, ilan yung possible na i-harvest dito sa pag uh, full harvest na? Mga ilan yung estimated nyo? Yung target, target nyo na kilos?
Nasa ano, three to up, four, four tons to five tons. Depende sa size niya.
Depende sa size niya. So, sa, to seventy to eighty days, dapat na mag-harvest ng four tons to five tons.
Oh.
Halimbawa natin, four tons na lang, magkano per kilo dito, sir? Kuha nyo.
Ngayon, parang two hundred lang bistin ngayon.
Bumaba. two hundred.
Oh.
Naku, laki-laki din pala to. So, kung two hundred, nasa kung four thousand, malaki din pala, sir, ano?
Laki eh.
eight hundred, almost a million din pala, no? Ang kikitain sa ganitong isang pond.
Million. Oo.
So, ang gastos dito, sir, sa F C R nyo,
Target ng F C R namin mga one point two, one point three lang.
per kilo.
Hmm. Mani, ano, pag, pag harvest, full harvest na, mga one point three F C R yung target namin.
Per F C R. So, magkano yun? Halimbawa sa, magkano ang gagastusin pag i-convert na sa pera? Aabot ba ng half million? Hindi naman.
Ah, parang hindi yata.
Mga nasa, tingin mo,
Mga,
three hundred, ganon.
depende sa anong kilo ng feeds ngayon, mahal na yata eh.
Mahal lang feeds na ngayon, no? Depende rin kasi.
Ilagay natin mga half million.
Mga half million. So, may three hundred ang profit sa uh, almost three months.
Oo. Oo.
Sa three months, lagay natin three months. So, maganda din yun, sir, no?
Okay na yan.
Okay na din.
Hmm.
So, yan. No? So, matagal-tagal na din yung pag uh, sa start nyo dito, sir. Usually, sir, uh, sa isang taon dito sa, kasi hindi lahat nalagyan eh, yung pond eh.
Oo, hindi pa.
Ilan yung uh, pond na nagpa-function talaga?
Sa ngayon, parang ito lang nakafunction ito eh. Bali, pito pa lang ito.
Ito ang nagpa-function ngayon.
Ang function.
Hindi pa kasali yung sa square.
Hindi pa. Ah, kasali na yun.
Ah, kasali na yun.
Oo.
Oh. So, gano'n.
Pag matapos ng rehab ng piping, baka mapulo presyo na daw ito.
Full operation na.
Hmm.
So, may problem pa sa piping, hindi pa naayos. So, so ang napapalabas nyo dito per month, yung mga ilang kilo ang every month na harvest nyo kasi naka seven na kayong ano eh.
Piping, hindi pa na yun.
Every month, halos every month, harvest kayo, no?
Hindi, hindi makaya siguro.
Hindi makaya.
Ngayon, yun pa man ang arbison, arbison namin doon, no? Yung doon banda.
Oo. Doon pa lang.
Oo.
Okay. So, ang target na makuha nyo talaga sa dito is four thousand to five thousand kilos sa ganito.
Yeah.
Tapos ang expense na magagastos nyo nasa around ha, four hundred to five hundred thousand. So may profit din na gano'n, around mga three hundred to five hundred din.
Meron din.
Malaki-laki din pala, no? Pero medyo risky talaga, sir, no? Abangan nyo yung part two ng video namin kasi pag-usapan yung kung ano yung mga problems at ano mga solutions. Kasama din si Sir Bingbing. Sir, maliban doon sa pag-aalaga ng ano, shrimp, uh, ano pang ano, ano pang uh, kailangan ng gawin para mas maganda mapa-harvest yung mas maganda yung harvest mo? Ano pang ibang sekreto, sir, na para gumanda yung harvest mo sa pag-aalaga? Anong kailangan gawin?
Yung mga ano, tik, pagkain, water exchange, tapos mga bio, biosecurity, oh, number one, ng probiotics.
Huwag kaligtaan yung pagpapakain, ganun. Oo. Water exchange. Biosecurity, yung probiotics. Oo, apat 'yon.
Oh, number one talaga yan.
Yung, yun yun, yung sa food, dapat sakto ang pagpapakain.
Food. Oh.
Dapat ang water exchange, yung uh, pag-release ng water.
Water.
Twice a day kung malaki na sila. Kung mababata pa, once a day lang. Depende sa level ng ammonia.
Oh, di. Opo.
Tapos next, Biosecurity, dapat yung pag pumupunta dito, dapat naka-biosecurity kasi yun ang nagdadala ng ano, bakterya.
Bakterya.
So may mga problems pag ganun. Tandaan nyo po yung mga totoo mga inday, no? So pag nag-start na ganitong klaseng business, ang ipang-apat, ano yung pang-apat, sir?
Ano yun? Diskarte lang.
Oh, diskartehan mo
Diskarte ng technician yan.
sa technician.
<laughs>
So yan si sir kasi thirty-one years na dito sa sa Sarangani. So ang kagandahan dito, bakit dito sir marami nagpapatayo ng uh, ganitong klaseng business? Dahil ba sa ano sa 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 tubig na malinis o ano ba?
Malinis pa ang tubig dito, tapos makita na nila yung income ng basayan talaga.
So may kita talagang, kasi may part doon sa GenSan na area banda na side, medyo madumi na daw yung tubig water system doon sa dagat.
Malaki talaga ang income ng basayan. Oo.
So kaya ang iba dito, dito na sila nag-i-invest ngayon sa Kiamba.
Malinis pa kasi yung dagat dito eh.
Malinis na, malinis pa ang dagat, no. So ayun lang po, hindi po kasi basta-basta itong klaseng business na to. Pero pag uh, pwede kayo mag-start ng maliitan, pwede naman silang bumili outside, no sir, no? Sa, sa, pwede bang bumili ng mga fry ng shrimps?
Pwede sa mga marami mang supplier ng fry dito sa GenSan.
Sa GenSan marami.
Marami.
Oh, kailangan lang talaga kasi itong tubig na to sir ay brackish water, mix na, treated.
Hindi, pure to.
Hindi pure.
Pure dagat to.
Pure dagat talaga, hindi ano, so pure dagat. So less po ba ang ano doon, less ba ang mga ano, mga problem na nag-encounter?
Ah, wala.
Basta ganon, wala pa naman.
Wala pa naman ng problema.
Ayun. So yun, pag-uusapan ni partner yun next na ano. So yun lang ang pag-aalaga ng shrimp, dapat tandaan nyo sa food, no. Kailangan uh, five times a day pagpapakain, no? Alas sais, alas nuwebe, alas dose, alas tres at saka alas sais.
Oo.
Tama.
Oo.
So sa pagpapakain, kailangan nilalagay yung probiotics. Pini-ferment mo na.
Oo, nilalahalo na yung
Yung nakita. Ilang minutes yung bago i-ferment yung probiotics?
ano lang, uh, fifteen to thirty minutes na.
fifteen to thirty minutes bago siya i ano, kaya dry siya, parang hindi siya maano yung ano ba, yung shrimp, hindi siya mabulunan.
Air dry, air dry mo, air dry. Ah, hindi, hindi naman para madali sa ano.
Para madaling ma ano, ma ma-digest.
Maglaki. <laughs>
Para madaling ma ano, ma-digest at saka mabilis lumaki.
Oo.
So yun, yung ba yung uh, water change talagang importante din kasi nga uh, dumadami, lumalaki, dumadami yung uh, ammonia, yung mga poops nila.
Ammonia. Oo.
So ayan, so at tapos yung biosecurity, kailangan yun.
May security talaga.
Oh, kasi hindi mo, ang nagdadala kasi dito tao eh. So pag na na-contaminate, yun na.
Yun na.
Yun na ang problem. Pag uh, ano, kailangan may tamang diskarte din yung uh, technician kasi kung walang diskarte yung technician, nako lagot. Magkaka ano, magkakaproblema.
Lagot. Yung pagkain mo dyan, pataka-taka lang, wala yan.
Hmm. Para sa aeration system sir, twenty-four seven.
Oo, twenty-four seven yan.
Tapos yung sa paddle wheel, ano yan, sa scheduling or bakit apat siya tapos dalawa lang maandar?
Depende yan kung malaki na yung biomass niya, apat na yan. Okay, kunti pa ang biomass nito, parang nasa ano pa lang, one ton pa lang sobra eh.
Ano yung biomass yung
Yung kilos niya sa loob, yung kilos ng pasayan, na-compute yun.
ah, so nako-compute nyo. So sa forty-two days ilang kilo na?
One ton na.
Oh, one ton sobra na ito.
Pag fifty kilos, ah, fifty days.
Every week na tumataas yung biomass na.
Oh.
Kasi sampling yan, every week sampling ka eh.
So, every week sampling.
Oh.
So, after next week, mga next next week, under na din to. Kasi lalaki na yung biomass nila, you know?
Oh, landar na yan.
Ayan. So, sir, pa, ano tong mga bubbles na yan? Saan galing yan?
Ano yan, mga dry, dry, ano, die off.
Die off na.
Hmm.
Oh, yun. So, hindi ba nakaka-pollute dyan sa ano, water system? O yan yung nagpo-pollute?
Pollute rin yan, mga ano, convert yan, ammonia yan.
So, saan kayo nagre-release ng tubig, sir? Pwede man natin tingnan? Pwede man makarelease ng konti lang? Nagre-release ba kayo? Punta natin, punta natin, sir. Okay lang? Yan, Sir Bingbing yung kasama po natin. So, mabait si Sir Bingbing. Siya po yung technician dito sa Banacor. Dito kami sa Banacor. Shoutout kay Sir Boggs. Yan. Tsaka kay Sir Marlon. Napakabait. No? <coughs> Yung may-ari dito. Uh, sama kami. Yan. Si Sir Bingbing. Mag-try natin yung pag-release ng tubig para at least alam. Okay lang ba, sir?
Oh, di, asan?
Saan tayo mag-release? Yan. Samahan natin. Samahan natin si sir. Ito yung releasing. So ito yung mga disc. Dapat yung tama yung engineering design para at least hindi kayo mahirapan. Pan engineering design. So naka-panel type din yan sa loob eh.
Ito, hilain naman to.
So hilain lang yan. So mababasa tayo dito, hindi naman.
<laughs> Mabasa tayo.
Ha?
<laughs> Mabasa tayo dyan, pag malapit tayo.
Ayan si sir. Ayan si sir oh, siya mag uh, ano, release. Konti lang sir, para makita lang natin sir.
Subukan lang, subukan.
Subukan lang. So yan, re-release. Yan. Wala masyadong dumi. Malinis. Nag, nag, nag-release kayo kanina sir.
Wala, wala. Wala pa yan. Isang araw, isang araw pa yan.
Oh, malinis oh.
Really?
Okay na sir, baka masobrahan. Thank you sir ah.
Oo, okay, mabasa.
Oh, so wala, malinis pa. So, yan.
Mabasa tayo dyan.
At least nakita nyo. <laughs> Thank you sir ah.
Oo.
Ayan, taas.
<laughs> Mabasa.
So ganun ka pa, ganun ka strong yung ano niya. Current. Ayan, so ganun lang kasimple. Na close na. Ayos ah. So yun yung magiging uh, solusyon mo sa mga problems na nandyan sa pan nyo. Pag hindi nyo kayo nag-release, possible uh, magkakaroon ng mataas na ammonia at doon ng mortality na papasok.
Ammonia. Mortality na papasok.
So yun, si Sir Bingbing. At saka ano pangalan mo sir? Sir Marlon. So ito yung mga technical support ni Sir Marlon dito din. Si Mar Marlon din po kayo. So yan, ka, ka ano niya pala, kapangalan. So yan mga totoo mga inday, abangan yung next video si partner. Yung mga hindi ko naka-question, si partner na mag-question nun para at least uh, uh, makasunod kayo kung ano ba yung uh, mga tamang uh, ano yung pag uh, mga problem, ano mga solutions na gagawin. So, yun lang, simple lang pag-aalaga ng shrimp. Kaya ba sir ng isang uh, regular persons na mag-alaga ng shrimp or kailangan talaga ng pera?
Pira-pira talaga yan.
Pera talaga.
Milyon ang kapital mo, milyon ang income mo dito.
Pwede mag-start na isa lang, kahit na maliit lang, pwede naman.
Ah, pwede.
Halimbawa, one hundred square meter lang, pwede.
Mag magrenta ka lang.
Magrenta lang.
Oh.
Malapit sa, sa, ano, no, sa dagat, no?
Sa dagat, oh.
So, yun. So,
Kaya kung magpa-develop ka pa kayo, wala na.
yun.
Gastos na.
Gastos lang, no?
Magrenta lang kung mayroong magparenta, renta lang.
Pwede. So, mas maganda. Sir, ano bang best advice mo sa mga gustong mag-shrimp uh, farm na kahit na maliit lang, at least gusto makakapag-start sila? Ano advice mo sa kanila, sir?
Ah, sa mga gusto mag shrimp farm, sabi nila ano daw, ma- mahirap talaga, pero kung kursunada lang mag-shrimp, kailangan talaga ng malaking kapital rin.
Hmm.
Kasi makikita mo na yung income mo dito sa shrimp eh. Kung walang bakterya na papasok sa pond mo. Kung meron, iiyak ka rin.
<laughs>
<laughs>
Yung white spot na pinaka... Ay, sir, ano, ikaw naman, sir, ano ma-advise mo, sir Marlon? Ano, ma-advise mo sa kanila na, halimbawa, kung sa mga gustong mag-farm din, no? Hindi lang sa shrimp, kung sa ibang farming, ano ba?
Support lang sila sa farming.
Support sila sa farming.
Oo, sa mga pasayan.
Ayun.
Yung sa mga negosyo, yung
Mas maganda pag uh, kikita talaga pag magfa-farm, no?
oo.
So yan, mga totoo mga inday, ah, sigurado yan, si Sir Marlon din, sabi niya. Kasi kung uh, nag-into farming ka, nag-engage ka sa farming, sigurado talagang kikita ka as long as tama yung mga diskarte mo. Huwag lang pamali-mali kasi pag nagmali ka, failure ka, taka maubos yung pera mo. Tama ba?
Ubos talaga.
Ayun. So yan, ah, maraming salamat dito kay Sir Marlon tsaka kay Sir Bingbing, no, na nakapag-share sa atin. So uh, please don't forget to subscribe channel po namin Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At ngayon pong araw, pinakita na naman namin dito ang ganda ng Sarangani Province. Dito kami sa Kiamba. Kung taga dito ka sa Kiamba, please comment down below kung nakaabot ka sa video ito, mag-comment ka kung taga saan ka. Kasi no, grabe talaga, thankful kami dahil sa inyo. Very supportive nyo sa amin, no. So mula yan dito sa Kiamba, Sarangani Province. Maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Kaway-kaway, kita-kita sa susunod na video. Ayan, happy farming!